Sa kulungan po ang bagsak ng isang lalaking sangkot sa pang-hold up at pagkarnap ng inupahan nilang sasakyan sa Rizal.
Ang suspect, sinabing hindi niya alam na plano pala ng kanyang kasama na nakawin ang sasakyan. Balitang hatid ni E J Gomez.
Namamasada lang ang driver ng sasakyang ito nang hold upin ng dalawang lalaking sakay nito alas nuwebe ng gabi noong Biyernes. Ayon sa pulisya, nag-book ang tatlong sospek ng biyahe mula Antipolo City patungong Tanay, Rizal. Pero dalawa lang sa kanila ang sumakay sa S U V.
While uh, along the way to Tanay, from Antipolo ay nag-declare sila ng hold up. Medyo alerto yung uh, driver, nagawa niyang tawagan yung girlfriend niya. So, na-inform niya yung girlfriend niya through speakerphone, hino-hold up ako.
Kwento ng girlfriend ng twenty-two anyos na biktima,
Nakakaramdam na yung boyfriend ko na baka may mangyari or may balak yung dalawa. Kaya nag-call siya sa akin. Nung nakarating na sila sa madilim na part, which is wala na akong nakita sa video call, doon na nangyari. Narinig ko na lang yung sinabi ng mga ano na, dito na ba? Huwag kang gagalaw. Then pinatay, no, pinatay na yung call.
doon na raw tumawag ang girlfriend ng biktima sa Baras Police Station para matunton ang sasakyan. Sa salaysay ng biktima sa pulisya, tinutukan siya ng baril sa kanang bahagi ng leeg ng isa sa mga sospek saka kinuha ang kanyang cellphone at pera.
Then pinababa po siya dito sa may ah, Baras area. Iniwan na po siya doon. Nung makita kami, bigla po silang ano, humarurot na po dahil may uneven road doon, ah, bumaliktad na po doon yung sasakyan.
Ayon sa pulisya, nang tumaob ang sasakyan, hindi mabuksan ang mga pintuan. Doon na raw sapilitang binutas ng mga sospek ang windshield para makatakas. Doon na rin daw nagsimula ang habulan. Nadakip ng mga pulis ang isa sa dalawang sospek. Giit niya, ho-hold upin lang sana nila ang driver. Hindi raw niya alam na manunutok ng baril ang kanyang kasama at nanakawin ang sasakyan.
Hindi ko naman po kagustuhan yun. Babarilin nga po siya nung kasama ko, tapos pinatakbo ko lang siya eh. Kahit takbo ka na, babarilin ka niyan. Para makalayo lang po kami, dinala niya yung sasakyan. Eh kaso nabangga po kami.
Depensa rin niya.
Namamasada rin po ako ng jeep kaso wala nga po akong lisensya. Para po makakuha po ng pantubos, suma, napilitan po ako sumama.
Ayon sa pulisya, dati nang nasampahan ang sospek ng kasong rape noong two thousand nine at murder noong twenty thirteen.
Tumakbo na. May dalawang tumakbo, may lumabas.
Patuloy naman ang pagtunton sa nakatakas na sospek na nanutok ng baril.
Nakatakas na ma'am, nakalabas na river. Dito ma'am.
Gayon din sa isang hindi pa nakikilalang lalaki na umano'y nagbook ng biyahe ng mga sospek.
Sabi, eh kasi ma'am, may ano yun dito. Tapos ma'am, siguro yung difference namin from kung sa
E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nauwi sa engkwentro ang pagsagip sa dalawang Chinese na dinukot ng kapwa nila Chinese sa Pampanga. Isang pulis ang nasawi riyan. Narito po ang aking report.
Sumugod ang mga operatiba ng P N P Anti-Kidnapping Group sa isang bahay sa Sitio Feliza, Angeles City sa Pampanga nitong Sabado. Ayon sa P N P A K G, dito sinasabing dinala ang dalawang Chinese na dinukot umano sa Ayala Avenue sa Makati, Sabado ng umaga, batay sa impormasyong nakuha nila sa Chinese Police Attaché. Ayon sa P N P, nauwi sa engkwentro ang rescue operation sa dalawang Chinese. Malubhang nasugatan si Police Staff Sergeant Nelson Santiago. Hindi na siya umabot ng buhay sa ospital. Sugatan naman si Police Master Sergeant Eden Akad. Ligtas namang na-rescue ang dalawang biktima na ayon sa P N P ay hinihingan daw ng kidnappers ng tig five hundred thousand Chinese yuan o katumbas ng eight million pesos. Naaresto ang dalawang suspect na ayon sa P N P ay mga Chinese national. Nakuha sa kanilang isang kalibre forty-five, isang thirty-eight caliber revolver, iba't ibang klase ng jungle knives at drug paraphernalia. Naharap ang dalawang Chinese suspects sa reklamong kidnapping, serious illegal detention at illegal possession of firearms. Wala pang pahayag ang dalawang inaresto na kasalukuyang nasa anti-kidnapping headquarters.
Samantala, pumayag si P N P Chief Police General Rommel Marbil na ibalik ang ilang pulis-Davao na inalis sa security detail ni Vice President Sara Duterte. Kasunod po yan ang pag-uusap ng ilang senador sa pagdinig ng mga komite sa public order at dangerous drugs kahapon. Muling iginiit ni Marbil na hindi politika ang dahilan sa pagbawas sa security personnel ni V P Duterte. Wala rin daw silang nakikitang banta sa buhay ng bise. Sa ngayon, tatlumpu't isang pulis at mahigit tatlong daang A F P personnel ang naiwan sa security ng bise. Wala pang bagong pahayag si Vice President Duterte sa desisyon ni Marbil. Sa open letter kay Marbil noong July twenty-nine, sinabi ni V P Duterte na tinarget sa relief order ang mga pulis na pinagkakatiwalaan at matagal nang nagsisilbing security personnel nila ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Nagdeklara na ng state of calamity sa probinsya ng Bataan dahil sa dalang panganib ng oil spill. Kasunod yan ng paglubog ng M T Terranova sa dagat na sakop ng bayan ng Limay, paglubog ng M T Jason Bradley sa Mariveles at ang pagsadsad ng M V Mirola uno sa parehong bayan. Batay sa datos ng Provincial Social Welfare and Development, halos labinlimang libong pamilya sa Limay at Mariveles ang nakakaranas ng masamang epekto ng pagtaas ng langis. Sabi ni Bataan Governor Jose Enrique Garcia the third, napinsala rin ito ang kabuhayan ng mahigit labing pitong libong mangingisda sa probinsya, maging ang mga nagtitinda sa palengke at iba pang mangangalakal. Nitong Hulyo lang nang unang magdeklara ng state of calamity sa Bataan dahil naman sa epekto ng hanging habagat at bagyong Carmin-, Karina.
Arestado ang isang lalaki sa Santo Domingo, Ilocos Sur matapos umanong sunugin ang kanilang bahay. Sa Naga, Camarines Sur naman, nadukutan ng libo-libong pera ang isang babae sa loob mismo ng simbahan. Ang mainit na balita hatid ni Jessica Calinog ng G M A Regional T V.
Makikita sa C C T V footage ang mga deboto sa loob ng isang simbahan sa Naga City, Camarines Sur. Maya-maya, mapapansin ang magkakasabay na pagsisiksikan ng nasa anim hanggang pitong tao malapit sa isang babae. Ang babae pala ang target na laslasan ng bag para nakawan. Natangay mula sa bag ng babae ang kawi-withdraw lamang na perang aabot sa twenty-nine thousand pesos. Huli na rin nang mapansin ng biktima na wala na ang kanyang pera. Hindi man formal na nai-report sa Naga City Police ang insidente. Nagsagawa ng initial inquiry ang pulisya. Nalaman na may kaparehong modus ng pagnanakaw sa Tabaco City, Albay. Hindi inaalis ang posibilidad na pareho ang mga sospek na nasa likod ng insidente sa Naga. Sumiklab ang sunog sa substation ng National Grid Corporation of the Philippines sa Hermosa, Bataan. Base sa paunang investigasyon ng Bureau of Fire Protection, isang kontraktor ang nag-i-install ng kable. Aksidente nitong natamaan ang linya ng kuryente ng Peninsula Electric Cooperative o Penelco.
Yung kawad parang tumama dun sa bubong. Tapos dun sa short circuit na po. Yun na po yung pinagmulan. Dalawang pagsabog.
Napuruhan sa sunog ang warehouse ng N G C P. Tumagal ng dalawang oras ang sunog bago ideklarang fire out. Pansamantalang nakaranas ng power interruption sa ilang bahagi ng Hermosa at Dinalupihan, Bataan. Sa official statement na inilabas ng N G C P, nakaapekto ang sunog sa sixty-nine K V line ng N G C P Hermosa Kalagiman na nagseserbisyo ng tatlong generation plant sa Bataan. Pero paglilinaw ng N G C P, hindi naapektuhan ng sunog ang power transmission. Sugatan at nagtamo ng first degree burn ang tatlong nag-i-install ng kable. Sa tala ng B F P, tinatayang nasa nine hundred thousand pesos ang napinsala sa sunog. Sa Santo Domingo, Ilocos Sur, isang bahay ang nasunog. Gumamit ng water pump upang maapula ang apoy at hindi kumalat sa buong bahay. Isang kwarto ang natupok, laman ng ilang kahoy, dalawang water pump at mga binhing sibuyas. Hinala ng may-ari ng bahay, sinadyang sunugin ang bahay ng kanyang twenty-nine anyos na anak.
Kay iso na milang amin tinakin aramid dito'y balayen so nga. Ya nang puram di balay ko naklatan amam dinirektaklatan. Kay mabutengak taman baka numay na man di gemegin nga bugbugin ito dating naramit na kanya di nga binugbog nak idin.
Minsan na rin daw nagwala ang anak at binasag ang salamin ng bintana ng kanilang bahay. Nasa kustodiya na ng P N P ang sospek, pero giit niya, nag-ugat ang sunog sa kable ng kuryente.
Oray makita di kuryente nga nag-spark.
Pero wala namang nakikitang problema ang B F P sa electrical wirings.
Badbado actually iti nagrugyanan na. Awan iti makikita mi nga Electrical ti cause na. Uh, imimbestigaran mi diay ta siyempre nagrigat met ngito do talaga nga pinura na. Not unless nga makaala kami ti uh, witness nga mangitudtudo kanya na.
Sasampahan daw ng reklamo ng nanay ang kanyang anak. Jessica Calinog ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Matapos naman ang pagbaha, problema ngayon ng ilang palayan sa Laoag, Ilocos Norte ang pamimeste ng mga kuhol. Mabilis kasing dumami yan at nagdudulot ng pagkasira ng mga palay. Kaya ang mga magsasaka matiyagang pinupulot ang mga kuhol at mga itlog nito saka dinudurog. Gumagamit na rin sila ng mga pesticide. Finance City Agriculture Office, huwag hayaang dumami ang mga kuhol para hindi kumalat sa palayan.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.